Yan guys, good morning, good afternoon. Uh, paalis na kami ngayon. Uh, papunta kami ng Riyadh City. So, mahaba-habang biyahe ito guys. Uh, sobrang layo, mga five hours ang biyahe. five hours. Ito yung driver ko. Uh, uh, Ita Kerala bay? Kerala?
Kerala Mapi Hindi.
Ah, hindi. Ah, same same rice.
Aywa.
Um, uh, my driver is from Hindi. From Hindi, India.
Aywa, India. Hindi, India. Ada Philippine, ha?
Aywa, Philippines.
Ada.